Bakit po?
Eh, Bukoy, kilala ko yun eh. Siya yung tumangay sa anak namin.
Oo, sigurado ako.
Baka nagkakamali ka lang. Eh, sino yung babaeng pinuntahan natin sa airport?
Hindi ko alam. Baka nakabalik na siya. Hindi ako maaaring magkamali, pare. Pa hindi ko makakalimutan yung mukhang yan. Kasi nagkaharap kami.
Kailangan malaman ni Emma to. Halika na.
Anak? Nay, bakit po kayo naiiyak? Nay, okay lang po talaga ka. Ako, huwag po kayo mag-alala.
Oh. Ito na. Ito na yung gamot. Hey, Emma. Ano nangyayari sa'yo? Ito na yung gamot na pinakuha mo. Ano nangyari?
Hindi ko nga din po alam eh. Nay, okay lang po talaga ako, promise.
Emma! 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 No, naka-live sa social media si Olive, oh.
Kita niyo ba ang picture ng babaeng to?
Tingnan mo.
Siya si Emma Joseco. Ang dati naming labandera. At siya ang kumidnap sa anak ko! Kaya please, tandaan niyo mabuti ang pagmumukhang to. This woman is a kidnapper! At walang awa niyang kinidnap ang anak ko! Kaya pag nakita niyo siya, isumbong niyo agad sa mga pulis. Ikalat niyo ang video na to, i-share niyo parang awa niyo na. At kung kinakailangan hulihin niyo siya, gawin niyo!
Ay, grabe ang babaeng yan. Emma, pinangangalanda ka niya. Kidnapper ka daw.
Oh.
Eh, paano po yun? Baka mamaya hulihin na naman po ng mga pulis si Nay Emma.
Uy, ikaw maamak pa ni Emma yan eh. Lalo na kung may reward. Posible. Pwede siyang kuyugin ng mga tao para magkapera. O kaya hulihin siya ng mga pulis.
Emma, anong gagawin natin?
Ah, okay lang po ba na mag-usap muna kami dalawa ni Mookie?
Halika na.
Mag-uusap daw.
Bebe, balik na mag-usap sila.
Ano ba? Pati ako ba?
Halika na. Hayaan mo sila.
Silang dalawa daw eh.
Ano ba? Hindi pa ako tapos! Bakit mo hininto?
Olive, enough! Ipapahamak mo lang yung sarili mo.
Well, this is the only way to get Mookie back!
Olive, tama na. Yung nag-report ka sa police, delikado na. Ito pa kaya? Kapag inireklamo ka nila, Emma, ng child abuse at nakita ng mga tao to, this might go viral. Hindi ka lang makukulong, mapag-uusapan ka pa sa buong mundo.
I don't care! What's important to me right now ay ang mabawi si Mookie sa Emma na yun.